Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating pong pagninilay ngayong ikalawang linggo sa panahon ng apat na pung araw na paghahanda para sa pagpapakasakit at uh, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoon, o sa madaling salita, ikalawang linggo ng Kwaresma. Muli nating natunghayan kung paano si Jesus ay naghimala sa harap ng kanyang tatlong uh, laging uh, kasakasamang mga alagad. Alam nating labindalawa ang alagad, ngunit sa kanila meron siyang laging isinasama sa napakahalagang mga uh, bahagi ng kanyang uh, paglilingkod o ministeryo na sina Pedro, uh, Santiago at Juan. At ito po ay ang kanyang pagbabagong anyo matapos nilang uh, uh, akyatin ng isang munting bundok, no? Na ayon sa tradisyon ay nagngangalang Tabor, no? At ang pagpapa, uh, ang pagbabagong anyo ng ating Panginoon Jesucristo ay uh, nilakipan din ng uh, pagpapakita ni na Moises at Elias, dalawang uh, tao na kaibigan ng Panginoon sa Lumang Tipan na kumakatawan sa kautusan at sa mga propeta, no? At uh, dahil dito, natuwa si Pedro at para bang wala sa sarili na sinabi na uh, hayaan po ninyo ako mag, uh, magtirik ng tatlong tuklong dito upang dito na lang tayo manahan. Uh, ayaw niyang matapos yung tinatawag na karanasan kasama sila. At doon ay nilukuban sila ng maningning na ulap at doon may narinig na tinig. Ito ang aking anak na lubos kong kinalulugdan. Uh, pakinggan ninyo siya. No? At pagkatapos sila ay napatinapa sapagkat sila ay uh, uh, nanghilakbot. At uh, nung sila ay magkamalay ay sila ay uh, tumingin kay Jesus. Si Jesus na lang ang nandoon. Napakagandang isipin na sana ang focus natin sa buhay natin sa maghapon at sa magdamag ay ang ating Panginoong Hesukristo. Sa ating buhay, siya ang daan, ang katotohanan at ang ating buhay. Napakagandang tingnan at ialay ang ating buhay sa bawat umaga na napapagabay tayo sa ating Panginoong Hesus. At alam natin na bagamat tanggap naman tayo ng Diyos at kilala tayo bilang mga makasalanan na sa bisa ng sakramento ng binyag, sa bisa ng pananampalataya ay tayo ay uh, Nagkaroon ng buhay bilang mga anak ng Diyos. Gayunpaman, nais ng Panginoon na tayo ay lumago, no? Lumago o maaari natin sabihin magbago, maging katulad niya, no? At ito ay idudulot sa atin kung tayo ay magpapaakay sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Sa maghapon, no? Sa bawat araw. Alam naman natin yung mga bagay marahil sa ugali natin na kinakailangan natin gawin o idagdag, o mga bagay din sa ugali natin na kailangan natin tapyasin o alisin. Napakaganda ng pagkakataon binibigay sa ating buhay ng ating Panginoong Hesus, ng ating Panginoong Hesus upang magbagong buhay. Sana hindi lang ito kapag uh, uh, uno ng Enero, kundi sa araw-araw ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos.